Adi, congratulations ma'am, nanalo kayo ngayon ma'am, di nakakatuwa po. <laughs>
Thank you kay sir. Malapit ng birthday ko po eh.
Oh, happy birthday ma'am at napanalo namin kayo ngayon po ay...
twenty-seven.
Anong date ngayon ma'am?
Ah, April twenty.
Okay ma'am, so nanalo kayo ngayong hapon ano. Hello po, maraming salamat po. Okay.
Mga ma- mga magulang ko po.
Ay ma'am, anong ano na ano nang number tinamaan mo ma'am?
Para makabigay ka po. Ano, sir?
Ma'am, anong na, anong number na tinamaan mo ngayon?
Ah, five nine seven.
five nine seven ma'am, Rumble.
Oo.
Magkano ma'am?
Ah, twenty.
Ah, twenty pesos. Wow, congrats ma'am. Ano, sa susunod po, mas malaki na po yan ma'am. Ah, sige ma'am, bali three days nyo po uli alagaan yung number ma'am. Tapos after three days po mag, magpapalit po uli tayo ma'am ng mga numero po. Basta po, ah, sundin nyo lang po yung mga sinasabi ko. Sa susunod po, mas malaking biyaya na po yan ma'am. Congratulations po at isa ka na sa mapalad na napanalo namin ma'am. Ah, hoping sana sa susunod mas malaki na po ma'am.
Yes, sir. Salamat. Thank you kay sir.
Ta- taga saan po sila?
Taga Lapu-Lapu po.
Ah, Lapu-Lapu. Saan niyo po ti- national niyo po tinamaan yan o lotto po?
Cebu. National.
Ah, sa national. Wow, sige ma'am. Oh, congratulations.
Three digit po.
Ano po?
Sa three digit.
Sa three digit ma'am. O, sige po ma'am. Ingat po lagi ma'am. Salamat po.
Salamat kay sir.
Salamat po. Ayan, nanalo si ma'am. Nakaka